Hi guys, TANJO TV is here. Yo, may ipapakita lang ako sa inyo. Anong tawag sa inyo nito, yung klase na gulay na to? Native daw to na ampalaya. Pero hindi pa ako, sa totoo lang, hindi pa ako nakatikim nito ha. May nakita kasi ako na nanguha ng ito ba? Talbos. Talbos ito sa Tagalog, di ba? Sa Bisaya, udlot. Ito daw ginugulay nila. Native daw to na palaya. Pakita ko sa iyo ang bunga. Pakita ko sa inyo yung bunga. May bunga dito isa. Yan. Saan yun? Yan. Yan daw ang bunga. Native daw yan na ampalaya. Ito daw bunga. Hindi daw to kinakain kasi sobrang liit. Ito lang talbos. Paki-comment daw guys, anong pangalan nito sa inyo? Kung gulay na to. Sa madaanan ng video na to, paki-comment daw anong pangalan nyo at anong lugar kayo para alam natin kung saan na ba umabot yung mga video natin. Yan o. Native na ampalaya to dito sa amin sa Butuan, Butuan City, Caraga Region. Yan. May nakita ko nanguha nito kahapon kaso di ako nakadala ng cellphone. Hindi ko na videohan. Ngayon lang ako kasi nag-walking tayo. May ano natin yan, oh, parang ano ni Tor. Maso ni Tor. Yan oh. Paki-comment lang kayo anong klaseng gulay ito sa inyo. Oh, good morning. Maraming salamat sa lahat. Sa lahat ng dumaan sa o nadaanan sa aking video. Thank you for watching and please subscribe my channel TANJO TV. Good morning, mabuhay.